Hello guys! For today's video, mag-unbox po ako ng aking in-order sa Shopee. Yan po yan guys ay isang tripod camera holder. May kasama na po siyang ring light guys. Ayan po siya guys. Oh. Bumili nga pala ako niyan guys kasi palaging nahuhulog yung cellphone ko tuwing nagvi-video. Kasi nga nilalagay ko lang sa mga pwedeng patungan ng cellphone. Kaya mas maganda siguro to guys. Mayroon pa siyang kasamang Bluetooth. Ayan po siya guys, maganda yung packaging, as in napaka heavy duty niya guys. Nakailang ulit na ako ng order nito guys, kaso palaging nasisira. Ito po siya guys, oh, napaka, oo, napaka ano niya guys, parang hindi siya madaling masira. And just for three hundred pesos siya guys ha. Ayan po, parang kaso <laughs> parang hindi pa natapos, parang mukhang masisira ko na kasi hindi ko alam kung saan ipapasok yung mga screw ba guys. <laughs> Ayan po, pero parang madali lang naman tingnan dun sa instruction, kaso sobrang hirap talaga pag ikaw na yung gumawa. Ayan po siya guys, malapit ko na po siyang matapos. Ayan o, oh, diba? Nakailang ulit nga ako saan guys, kaso parang kulang ata, parang hinanap ko, andun lang pala sa loob ng lagayan. Ayan po siya guys, Mala, pwede pa siyang mata mapataas, ayan, diba? Thank you for watching guys.